Prito, nilaga, o sinigang?
Pakuluan mo na lang.
Pakuluan na lang. Junjun, anong masarap na luto? Ha?
Nilagang talong.
Nilagang talong. Saan isasawsaw?
Bagoong.
Bagoong din. Ate Maricel, sarapan mo kasi kakain si Kuya Junjun. Ah, sige, sige.
Ikaw nagluto yan? Bakit buo-buo?
Yun, mga magandang magandang araw po sa lahat ng ating mga kababayan. Andito po tayo ngayon dahil tuturuan natin si Kuya J R kung paano magpitas ng maayos dito sa talunan ng Team Daddy Frankie. Yan. Ito po yung tinanim dati, no? Para pag uh, kukuha ng mga pagkain, pang ulam-ulam. Ano to, Kuya J R?
Talong. Ah, sit sitaw.
Ito! Ah, sitaw. Yan, sitaw.
Oo.
Ano yung pipitasin natin ngayon?
Mamaya talong.
Tapos sunod, sitaw.
Oo.
Oh, galing, Kuya J R, no? Marunong ka ba magpitas ng talong, Kuya J R?
Oo.
Oo. Saka ano pa?
Sitaw.
Oo, yun. Kasi siyempre, kasama natin sila Kuya Junjun. Kuya Junjun! Yan, dito. Yan, mga kababayan, ah, tuturuan natin sila kung paano ah, maghanap ng ano, pagkain para mabuhay, no? Anong gagawin natin para mabuhay?
Hanap buhay.
Hanap buhay. Bukod doon, ano pa? Pero ano, alam mo magpitas ng talong? Alam mo magpitas? Ilang beses ka na ba nagpitas dito?
Wala pa.
Wala pa, ngayon pa lang. O, kailangan maturuan kita magpitas. Hindi, hindi, hindi hinuhugot, ah. Hindi, hindi ganyan, ah. Dapat hawakan mo yung ganyan, no? Mm, ganun, ah. Maliliit. Pero, kaya ba natin to, Kuya J R? Pita, kunin, pitasin natin lahat?
Oo.
Oo, kaya daw. Siyempre, kasama din si, ano, si Ate Maricel. Maricel, Ate Maricel, kaya mo rin ba? Siyempre, kayang-kaya. Tara, umpisa na natin. Tara guys, umpisa na natin magpitas ng talong. Dito ka, dito ka, Kuya J R. Dito, ano, dito. Tara. Oo. Oh, yun, yun, oh. Magaganda, ah.
Oo.
O, di, o, dito ka naman, Ate Maricel. Dito ka, Ate Maricel. Hindi sila makita, mga kababayan, kasi maliit. Huwag niyong kunin yung maliliit, ha. Oh, yung malalaki lang. Yun. Tari, alika, Kuya J R. Pasok ka sa loob, ha. Ito, ganito, oh. Mm. Halika, halika, dito tayo. Dito tayo, Kuya J R. Dito, kitang-kita. Hindi na makita yung mga kasama natin, ha. Ha? Malalaki dito. Ganito yan. Mm, mga kababayan. Gan eh, dito sa ilalim mo, ang dami. Kuya J R, oh. Kuya J R. Yeah. Malalaki nga. Oh, ang daming bulaklak. Kuya J R, yung timba mo. Sana? Yan.
Dito sa ilalim. Pasok ka lang sa ilalim. Kuya J R, oh, ito, ang dami. Mga kababayan, hindi makikita nyo sa talagang ilalim. Ang dami. Oh. <laughs> Ang sarap magpitas, ang dami. Kuya Junjun, saan ka na? Kuya J R. Oh. Namin, malapit na kami makapuno, oh. Oh. Si Kuya J R naman. Ay, di pa puno na ba, Kuya J R? Puno na naman ni Kuya Junjun. Ay, Kuya J R pala, sorry. Halika, dito na. Kaya, oh, dali mo na dun. Dami, nakadalawang timba tayo, no? Yan, mga kababayan. Ah, sipag ni Kuya J R magpitas. Pero pinawisan. Ikaw, Kuya Junjun, ay Kuya J R, anong gagawin natin sa pinitas nating talong? Anong gagawin natin?
Luto.
Anong masarap na luto para dyan? Torta, prito, nilaga, o sinigang?
Regla.
Ha? Ano?
Pakuluan mo na lang.
Pakuluan na lang. Eh, pakuluan daw. Laga. Sausaw sa? Saan isasawsaw?
Sa sa bagoong.
Bagoong na may?
Tal tortang talong.
Oh, sa katorta din.
May tortang talong.
Ala. Ay si Ate Maricel, ano mas masarap na luto dyan, Ate Maricel?
Nilaga.
Nilaga. Ikaw, Kuya Junjun, anong masarap na luto? Ha?
Nilagang talong.
Nilagang talong. Saan isasawsaw?
Sa bagoong.
Bagoong din. Mm, masarap yan.
Isa yung paborito nila.
<laughs> Oh, ya, ilaga mo isang timba.
Ilaga natin isang timba.
Kakayanin mo? Kakayanin? Hindi mo kakayanin. <laughs> Ikaw, Ate Kuya J R, kakayanin mo isang, isang timba? Ha? Kakayanin mo? Hindi rin. Hmm. Sige. Pag torta o prito, kakayanin. Ah, kakayanin daw niya. Tara, dali na natin doon sa loob. So yun mga kababayan, uh, medyo init ng panahon kaya in-stop na namin sa bagay, marami na. Ano, Kuya Junjun, napagod ka? Ha? Napagod ka nagpitas ng talong? Ha? Oh, masarap yan. Ipiprito natin mamaya. Tapos torta na. Gusto mo yan? Hmm. Hindi mo sinuto. Ah.
Boss G B, iwan po muna kayo dyan kasi magluluto muna ako ng saging.
Oh. Ba, ah, ayos ah.
May binili si Daddy Frankie saging.
Ha?
Magluluto ako ng saging.
Oh, very good. Saan, saan, saan galing yung saging?
Binili ni Daddy Frankie.
Oh, sige, sige, sige. Ayos si Ate Maricel, ah. Magluluto daw ng saging. Gusto mo yan? Magluluto si Ate Maricel ng saging. Oh, sarapan mo daw, Ate Maricel, ha? Ate Maricel, sarapan mo kasi kakain si Kuya Junjun. Ah, sige, sige. Ayos si Ate Maricel, pagluluto si Kuya Junjun. Na?
Ang bait naman ni Ate Maricel.
Tutuwa sa'yo si, ano, si Boss J B kasi mainit kanina yung pagkuha ng talong, eh, no? Kaya kailangan merienda pagkatapos.
Ano yung project mo, Ate Maricel?
Pritong saging lang.
Mahilig, mahilig talaga siya, no, Sam, no? Ki-, no, Christian. Mahilig talaga siyang magluto ng mga bagay-bagay.
Hmm.
Minsan nakakita ng kamuting, ano ba yun, yung kamuting malalaki? Tawag doon?
Kamote kahoy?
Balanggoy. Balanggoy, no? Kamuting kahoy, balinghoy, oo.
Balinghoy!
Binata niya, tas nilaga niya.
Ayos ah.
Ang galing.
Hindi namin natikman. Wala ata kami dito nung time na yun eh. <laughs>
Wala. Naghahanap pa nga siya ng ano, eh, gata daw. Yung nakasa, yung nakapak.
Gata? Hmm.
Ay sabi ko, wag na. Ah, ilaga mo na lang yan. <laughs> Para kanino ba yan, Ate Maricel? Ah, para kanino yan?
Tapos na.
Pa- para kanino yan, Ate Maricel? Para kanino yung ginagawa mo?
Para kay Daddy Frankie.
Bakit?
Parating na siya eh.
Ang galing talaga, oh.
Hmm. Ano na, pero ito na tayo?
Oo.
O, sige. Tara.
Ay, wow. Ano yan, Seng?
Pritong saging lang, ante.
Itong saging?
Ya, pap ya, papalitan ka na niya.
Nako, Maseng. Papalitan mo na ako? <laughs> Papalitan mo na ako, Seng?
Oh, di ba sabi niya nung ano, nakaraang vlog, gusto daw niya ng trabaho?
Wow! Oo.
Gusto nga daw niya maglaba dito eh.
Oh, maglaba ka na din, Seng.
Kabahan ka na, Yaya.
Pala.
<laughs>
Oo nga eh, kinakabahan na talaga ako eh. Magaling ka na ba?
Ba papalitan ka na niyan.
Ay, magaling na si Maricel. Ang galing magluto.
Ba't hindi mo suot yung pustiso mo? Yung ngipin mo?
Hindi kasi ako sanay.
Ay, dapat masanay ka. Kasi pag hindi mo sinuot yan, baka magkaroon ng problema, lalong hindi mo siya magamit. Ha? Kailangan suotin lagi, ha?
Oo.
O, sige. Suotin mo? Kunin mo, ha?
Yan, suot ko na.
O, yan, di ba? Mas maganda. Patingin niya. O, mas maganda, te, pag may ngipin ka. O, luto na ata yung saging, ate. Ayan, o, medyo ano na. Parang golden black na.
Mm.
Hindi na brown na. Okay na siguro yan.
Oo, okay na to.
Okay na ba yan?
Oo. Mm. Mm. Daddy Frankie, pinagluto kita ng saging.
Ay! Ha?
Saging.
Ikaw nagluto yan?
Oh.
Bakit buo-buo? Ha?
Bumubuo nga po eh.
Bakit hindi mo hiniwa? Ayan. Ay, thank you. Pahingin tinidor. Ibang klase to. Pag nagpiprito kasi ako, ano, ah, hinihiwa-hiwa. Ito, ito natin. Kuha ko tinidor. Tikman natin. Ayan, mga kababayan, mga kabarangay, no? Kararating lang namin galing sa Makati. Pero sinalubong tayo ni Ate Maricel ng pritong saging. Ba't mo ako pinagprito saging? Mm, sarap. <laughs> Sakto. May kape pa ako. Ha? Bakit mo ako pinagprito ng saging?
Nag, basta nagprito ako dati.
Hmm?
Basta nagprito po ako.
Hmm. Alam na alam mong paborito ni Daddy Frankie saging, ah. Mas gusto ko kasing merienda to mga kababayan kaysa yung iba-iba. Thank you, ah.
Opo.
Kumusta naman ikaw dito?
Mabuti po.
Mabuti. Kumusta naman pala yung ngipin mo? Ah? Ay, maganda na. Nakakatawa na, no? Hmm. Maganda siguro paggupitan yung hair mo, parang manipis yung hair eh. Ha?
Opo.
Gusto mo paggupitan pa natin?
O, ngayon, ngayon?
Eh, wag muna. Kasi pagod pa yung mga tao. Ha? Kumain na ba kayo? Kayo, guys. Kain tayo, ang dami nito eh. Or takpan natin kasi. Kumain, nag-stop over kami, kumain kami.
Ay, kumain na kayo?
Mm. Hindi naman kayo nag-text na mayroon palang saging. Eh, kung nag-text ka, hindi sana ako kakain. Pero thank you so much, ha? Masarap.
Opo.
Mm.
Kumain na ba kayo? Ano ulam mo?
Ay, yung ano, apritada.
Apritada. Oh, very good. Parang excited ka nang umuwi sa inyo ah.
Gusto ko na umuwi.
Yan mga kababayan, mga kabarangay, no?
Na umuwi bukas.
Nakakatuwa. Sino po ang nakakaalala kay Ate Maricel? Kung nung una na nakuha namin siya doon sa palengke ng Anda, ay talagang makulit. Alam nyo, nung bagong dating niya dito, first three days na dating niya rito, lahat ng mga baso namin, kulay lipstick. Oo. Tapos yung damit niya, nakabra lang, tapos exit short. Pero ngayon, to, ipinagluluto niya na tayo ng ano, pritong saging, kaya napakasarap sa pakiramdam. Na sa tulong nyo, sa gabay ng Panginoon, may isang tao tayong na tulungan. At nawa, i-bless pa ni Lord, bendisyonan ni Lord, na ito na yung simula ng pagbabago ng kanyang buhay, no? Ate, salamat ha. Okay, ganyan lagi. Ha? Hintayin mo lang talaga na may, may hatid ka namin, ha? Alam ko na gustong-gusto mo nang gustong-gusto mo na umuwi.
Gusto ko na umuwi, Daddy. Uwi na ako bukas.
Ay, wag agad-agad. Ha? Kasi may isa ka pang check-up eh. After na isang check-up, mabigyan ka nila ng maraming gamot, saka kita ihahatid diretso na doon. Okay? Kailan may check-up pa niya, Sam?
Um, ano na po, December na.
Ay, December pa. Ah, so pwede na muna natin siya ibalik.
Ay,
What do you think?
Oo. Iba, ibang.
Hindi, alam ko November meron.
January po, January.
Ah, January. Ah, okay. So pwede na pala. Bukas meron tayong dadalhin si Junjun, ha? Huwag yung kakalimutan.
November four, Junior.
Oo. Kala nyo nalilimutan ko, ha? Alam ko yan. Oh, bukas, si Junjun. Okay?
Okay po.
Sige. So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat. At ito, na, oh, nakakatuwa na may pasalubong si Ate Maricel kay Daddy Frankie. No? Thank you so much po mga kababayan. God bless po. Ito yung ginawa nyo habang wala ako. Wow. Yeah, pasuyo ya. Basahan. Salamat po. Thank you tayo. Thank you. Thank you po.